Nang ikatlong araw, may kasalan sa Cana sa Galilea, at naroon ang ina ni Jesus. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay inanyayahan din sa kasalan. Naubos ang alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya.
Anak, wala na silang alak.
Sinabi ni Jesus.
Ipaubaya na lang po ninyo ito sa akin, Ginang. Hindi pa ito ang aking tamang oras.
Sinabi ng kanyang ina sa mga naglilingkod,
Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo.
"May 6 na banga doon. Ang bawat isa'y naglalaman ng 20 hanggang 30 galon. Ang mga ito ay nakalaan para sa paghuhugas ayon sa ritual ng mga Hudyo." Sinabi ni Jesus sa mga tumutulong doon.
Punuin ninyo ng tubig ang mga banga.
At pinuno nga nila ang mga banga na halos mag-umapaw. Pagkatapos, sinabi niya,
Kumuha kayo ng kaunti at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan.
Dinalhan nga nila ang namamahala, at tinikman nito ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggaling iyon, subalit alam ng mga sumalok ng tubig. Kaya tinawag niya ang lalaking ikinasal at sinabi,
<laughs> Ang masarap na alak ay unang inihahain kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ng mababang uri. Ngunit sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak.
Ang nangyaring ito sa Cana sa Galilea, ang unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kanyang kaluwalhatian at naniwala sa kanya ang mga alagad niya. Pagkatapos nito, pumunta si Jesus sa Capernaum, kasama ang kanyang ina, mga kapatid at mga alagad. Sila'y nanatili roon ng ilang araw. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong panghagupi, at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit ng pera at ipinagtataob ang kanilang mga mesa. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati.
Alisin ninyo rito ang mga iyan! Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama.
Naalala ng kanyang mga alagad ang sinasabi sa kasulatan.
Ang malasakit ko sa iyong bahay ang tutupok sa akin.
Dahil dito'y tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo.
Anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?
Sumagot si Jesus.
Gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo.
Sinabi ng mga Hudyo,
46 na taong ginawa ang templong ito.
At itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw?
Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niyang ito. At sila'y naniwala sa kasulatan at sa sinabi ni Jesus. Nang pista ng Paskwa ay nasa Jerusalem si Jesus. Marami ang naniwala sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginagawa niya. Subalit hindi ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sarili sa kanila, sapagkat kilala niya ang lahat ng mga tao. Hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa kanino man, sapagkat nalalaman niya ang nasa isip ng lahat ng tao.